Ace, halika naman sa amin, no?
Asa ba punta nyo?
Siyempre, konting tennis. Ito ang uso dito, jamming with the boys.
Ah, hindi ako masyadong marunong, pre.
Ah, okay lang yan. Maski ako, hindi marunong eh. Ang importante, ang barkadahan.
Yon!
Masaya yan eh.
Yon.
Oo nga eh. Kaso si Daisy.
Daisy! Eh, takot pala sa asawa to eh.
Hindi.
O, ano?
Kasi ano eh,
Ba't ayaw mo sumama?
Ayaw eh! Oh, pare, ayaw! Oh, tara, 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 tara! Let's go, tara!
Sandali.
Daddy, mag-grocery ako.
Oh, bakit ka naman mag-grocery? Eh, marami pa tayong stock dyan sa freezer eh.
I know. Pero gusto ko magluto ng isang something special para mamayang gabi.
Special? Teka, teka. Birthday mo ba ngayon? Kalimutan ko. Happy birthday! Mm.
Daddy, hindi ko birthday. Wedding anniversary natin ngayon, nakalimutan mo yata.
Sira pala yung tuktok mo eh. Natabunan na ba ang utak mo ng wig na yan? Tsaka, paano tayo mag-anniversary? Eh, wala pa naman tayo isang taong kasal.
Wala pang isang taon, pero 1 month wedding anniversary natin ngayon, Daddy.
Eh, ngayon?
Gusto ko magkasalo tayo sa dinner para mamaya.
Ah, okay, okay. Walang problema dyan.
Na ako.
Sige.
Daddy, alis na ako.
Oh, umalis ka na.
Mm.
Ah, ikaw talaga oh.
See you tonight, ha?
Okay, okay.
Promise.
Promise.
Daddy, I love you.
Love you too.
Ouch! Daddy, ang pilyo mo. Alis na ako.
Ma. Yes!
Babes, baka pwede mo naman ako iwanan palaro with the girls. Alam mo na, bonding with the girls.
Babes naman, walang problema. Oh.
Ay, eto pala, babes eh. Ayan. Ay, salamat, babes.
Ay, hindi kami magtatagal.
Ay, okay lang, babes. Hi, pare!
Ay, hindi pala sila.
Hey!
Uy, ingatan niyo asawa ko, ha?
Don't worry, Betty.
Bye, Yes, have fun!
Login is safe.
Bye!
Bye.
Okay.
Babe!
Bye!
Babe, salatin mo maigi.
Timo, Timo, Timo. Timo, sandali. Ace, halika naman sa amin, no?
Asa ba punta nyo?
Siyempre, konting tennis. Ito ang uso dito, jamming with the boys.
Ah, hindi ako masyadong marunong, pre.
Ah, okay lang yan. Maski ako, hindi marunong eh. Ang importante, ang barkadahan.
Yon!
Masaya yan eh.
Yon.
Oo nga eh. Kaso si Daisy.
Daisy! Eh, takot pala sa asawa to eh.
Hindi.
O, ano?
Kasi ano eh,
Ba't ayaw mo sumama?
Ayaw eh! Oh, pare, ayaw! Oh, tara, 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 tara! Let's go, tara!
Sandali. Sama na nga ako eh.
Okay!
Okay, tara, tara, tara!
Yan!
Timo, banat!
Sige, diretso na!
Pre, nakakapagod, di ba?
Nabawasan na nga yung mga bilbil ko eh. <laughs> Eto, hindi pa nababawasan na!
Konti na lang, oh.
<laughs> Perlas na bilog!
Pre, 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 favor naman, oh.
Ah.
Baka pwede namang pakidaan na lang sa bahay.
Bahay? Bahay ka dyan. Oy, maaga pa. May lakad pa tayo.
Oh, wala munang uwi yan.
Ha?
Oo, aga-aga pa eh.
Hindi ba kayo napapagod?
Oh!
Tsaka, pare, ate si Daisy.
Oh! Ay, grabe.
Si Daisy!
Iniisip si Daisy.
Under Desire!
Under Desire.
Under Desire!
Pala sa asawa to eh.
Pre, pre, pre! Oh, sige na nga, sige na. Pero sandali lang tayo, ah.
Oo!
Oo!
Eh, saan ba tayo pupunta?
Pare, mag-golf naman tayo ngayon.
Yan ang uso ngayon.
Golf!
Golf.
Mag-golf?